Basta ako, sinisipagan ko lang. Lahat ng gusto ko mangyari sa buhay ko, ginagawan ko ng paraan. I don't dwell on problems. I focus on resolutions. Dire-diretso lang ako sa resolution ng lahat ng problema ko, consistently improving myself and making sure that I am the best version of myself that I can ever be. Tinatabaan ko yung utak ko, tinatalinuhan ko, iniisip ko lahat ng mga bagay na katututunan sa lahat ng bagay na nakikita ko at naririnig ko sa paligid. Pinag-aaralan ko lahat ng mga bagay na may mapapakinabangan ako sa lahat ng mga nangyayari sa akin sa buhay ko, o sa lahat ng mga libro na binabasa ko, o sa lahat ng mga article sa internet, o sa lahat ng mga podcast na pinagtsatsagaan kong pakinggan. Alam mo, sa, sa lahat ng bagay ng buhay may matututunan ka eh. Ang buhay, hindi napapagod magturo. Minsan, ikaw na lang yung napapagod mag-aral.